Ma'am, may tuloy yung plano ng bagong P N P chief na magbigay ng reward sa mga pulis na magka, makakahuli ng siguro malaki, magkakaroon ng magandang operation. Tama po ba yan?
Yung, yung sinasabi, ma'am, na reward, again, na nagkaroon din po ng uh, mi, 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 ano po rin to, pagkaka, pagkakalituhan po na parang reward, babalik na naman tayo dun sa quota system, babalik na naman tayo dun sa reward system, ma'am.
Oo.
Malinaw po, ma'am, na wala pong quota pagdating po sa arrest. Ang sinasabi lang ng ating uh, C P N P ay maging aktibo tayo sa pagmamatyag sa ating komunidad.
Mm.
Pa, dahil ang gusto nga po, ma'am, ng ating uh, Pangulo ay siguraduhin na ligtas yung ating mga mamamayan. And the only way na masisiguro nga po natin yan ay kung uh, magiging uh, uh, aktibo tayo sa pagmamatyag sa ating mga komunidad at uh, arestuhin itong mga kriminal po na ito.
Mm. Mm.
So wala pong kota dyan. Ika nga, kung may basihan ang ating pulis ay dapat hulihin. Ngayon yung sa reward system po, ang sinasabi po, ma'am, ng ating C P N P ay let, let's, let's find a way to, to incentivize yung mga pulis po natin na na talagang tumutupad ng tungkulin.
Mm.
Kasi sa ngayon, ma'am, uh, ma'am sir, eh, ang pulis, sabi ko nga, ang pinakamahirap na trabaho ng pulis ay mang-aresto. Pero pag inaresto po ang isang individual po, hindi po, ma'am, doon natatapos po ang trabaho ng pulis.
Opo.
Pag inaresto po niya, dadalhin po niya yan sa estasyon, ibubuking po niya yan, gagawa po ng affidavit yan, i-inquest po niya yan.
Mm. Yes. Mm.
After a few, uh, a few days po ay mairaraffle yan at uh, maisasampa sa korte. At pagkatapos po nun, ma'am, ay uh, ay uh, a-attend po ng hearing yung pulis po na yon. At uh, sad to say, ma'am, pagka kami po ay, uh, ay uh, tutuloy na po sa korte itong mga kaso po na ito, ay uh, sagot na po ng pulis natin itong uh, aming pamasahe, ang aming uh, pag, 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 paggasto.
Hmm.
Ang sabi ng ating C P N P, tingnan natin na ba pwede naman nating i-incentivize yung mga pulis natin kapag ka sila ay a-attend ng hearing, ay uh, kahit man lang uh, panggasolina ng kanilang mga motor, ay uh, mabigyan natin to.
Oo.
Ang papakita lang ay yung kanilang certificate of appearance sa korte.
Mm.
So mabigyan natin para hindi na, sa isa-isa, lalong-lalo na, ma'am, yung mga na-assign po doon sa mga drug enforcement units po natin. Ay ma'am, mahina po ang uh, tat- tatlo, apat na hearing yan in a week na uma-attend po.
Yes. At saka
Kaya yun po yung gusto ng ating C P N P po na matulungan. At of course, ang sabi rin po niya, ma'am, na yung ating legal service ay palalakasin niya para itong ating mga lawyer sa P N P lawyers po ay magsisilbing mga uh, lawyer po ng ating mga pulis kapag sila po ay nakakasuhan.
Yun.
On that context po, ma'am, yung kanyang sinasabi po na ma-incentivize po yung mga pulis natin.
Oo. Oh, kasi ma'am ano eh, 'di ba in the fa sa nakaraan.